So hello, what's up? Magandang araw sa ating lahat. This is Marky Lifestyle once again. So for today's video mga ka-lifestyle, let's talk about online lending application once again. By the way, Happy New Year sa ating lahat. Happy New Year sa solid subscribers natin, viewers, listeners, and most of all yung mga members ng channel na to. Happy New Year. So, so by the way guys, lahat ng problema nyo sa online lending application, I hope nilet go nyo na or kinalimutan nyo na or iniwan nyo na sa taong two thousand twenty-three. So let's move on na po. Then kalimutan na po natin yung mga bad memories about online lending application. I-let go na po natin yung two thousand twenty-three. Salubungin po natin ng masagana at masaya ang two thousand twenty-four. So since two thousand eighteen po, lagi ko itong sinasabi sa inyo, wala pa po talaga akong napatunayang nakulong, hanggang pananakot, hanggang pag, pagbabanta, hanggang mga masasakit lang na salita yung, uh, matatanggap nyo. Other than that, wala na pong ibang mga consequences na mangyayari o ma-involve sa inyo. Uh, makukulong, um, uh, yun, makukulong, madided, I, I mean, magkaka-warrant of arrest, demand letter, uh, ano pa ba? Um, yang mga gan-, yang mga ganyang mga senaryo, yang mga ganyang mga pananakot is hanggang dun lang po talaga yan. Maniwala kayo. two thousand eighteen, napaka, napakarami po, napakarami po akong mga kilalang nagsim-, more than two thousand eighteen pa nagsim-, nagsimula. Until now, they will encouraging me, they will, uh, sending me a message about, uh, sa kanilang mga naging experience that, uh, since then, wala pa rin din silang mga napatunayang mga na, nakulong whatsoever or nabisita ng N B I. And then, nap-, napuntahan ng mga online lending application representative or agent or staff sa kanilang bahay. So, isa lang po talaga yung na, uh, legit na nagpupunta sa bahay, itong Digido. Pero, take note, yung malapit lang sa kanilang area. Never po silang nagpunta sa mga provinces. Never pong magagasto sila, uh, para lamang sa kakarampot na utang na kanilang kliyente na pwedeng ma-, ma-miss, uh, mas, ma, ano pa, ma, ma, magka-problema pa sila. I mean, um, uh, ma-misbalance. I mean, malugi, di ba? Yun na lang yung ipupunta nila sa kanilang, uh, kliyente, three to five thousand. No. So, like what I've said, let go nyo na yung mga problema nyo sa two thousand twenty-three, iwan nyo na. Okay, let's face a new, uh, life, new opportunities. So marami tayong mga pwedeng dapat pagkaabalahan na pwedeng makalimutan natin yung past natin about sa online lending application. So, gawa kayo ng mga ways na <clears throat> Ways para at least uh, makamove on, di ba? So by the way, um, until now, meron pa rin tayong mga nare-receive na ilang mga messages, no, galing sa mga solid subscribers natin na humingi pa rin ng payo, no? So marami rin tayong mga nababasang mga ways na tinuturo ng mga subscribers natin kung paano nila ginawa, paano sila nakamove on, ano. So yun din yung mga pinag-aaralan natin, din sinishare natin, okay? So huwag po kayo matakot if ever na meron until now, tinetext pa rin kayo ng mga masasamang salita na nakakatakot na mga text, uh, dadamay yung family nyo. Hanggang dun lang po talaga yan. Other than that, wala pong mga demandahan na mangyayari, demand letter, warrant of arrest, at kung ano-ano pang mga strategy na pwedeng ipangtakot sa inyo ng mga online lending application agent. Wala na po. Hanggang dun lang po talaga. Okay? So, let's face the reality na yun, hanggang dun lang talaga sila. So, let go na natin yung past natin na bad memories about sa mga online lending application. So, yun lang, yung pinaka-basic dapat natin gawin. Then, move on tayo, move on. Then, um, ano pa ba? New Year na, di ba? New Year. So, I hope, I hope na maging matalino na yung mga matalino na yung mga borrowers or yung mga maglo-loan sa mga online lending application. Kasi ever since, mas matalino talaga sila kaysa sa atin, di ba? So, na-explain ko na sa inyo dati, di ba, na sa sampung online lending application, sa sampung biktima ng online lending application, kahit kahit yung anim, pito is hindi na magbayad, then yung tatlong yung tatlong natitira is continue, kung nag-continue sa pagbayad, uh, bawing-bawi pa rin yung mga online lending application. So I hope naintindihan nyo yung ano, no, yung uh, explanation ko. Kasi yun po talaga yung katotohanan. So kung nakukonsensya kayo na yun, hindi kayo makapagbayad, kahit gustuhin nyo man magbayad pero walang-wala talaga kayo, yun yung naiisip nyo, uh, let go nyo yan. Okay? So, um, walang maidudulot na mabuti sa mental health nyo yung, pag, yung ganung pag-iisip. Then, as a matter of fact, uh, naharas kayo, di ba? So, yun, yun lang sapat na, na para, para let go or hindi na bayaran, di ba? Kasi actually, kulang pa yung ibabayad natin sa mga pamamahiya nila.
'Di ba? Pero um, I'm not I'm not uh, encouraging you na, especially yung mga yung mga biktima naman talaga na online lending application na hindi hinaharas. Now, kung kaya nyo po talaga makipag-settle ng paunti-unti, gawin nyo. Kasi mas mabuti pa rin kasi yung uh, wala tayo, maluwag sa kalooban natin, di ba? Yun, wala, maluwag, mas maganda pa rin. Pero yun, um, kung walang-wala talaga, so wag na lang nating pilitin yung sarili natin, di ba? So, ano pa ba? Um, so sa lahat po, again, sa lahat po ng mga nagtatanong, humihingi ng payo sa atin na medyo hindi po natin nasasagot ng maayos, pasensya na po kayo. No? So, lahat naman po talaga, si, lahat na kasi naman po ng mga ideas, mga experiences ko is na-share ko na sa inyo. All you have to do talaga is accept, accept lang talaga. Accept, acceptance is the key to move on. Na kailangan nyo i-accept na yun na nga, mm, medyo uh, i-accept na daw in the point na kailangan nyo na mag-move on, i-let go nyo na, and i-let go nyo na yung past na problema nyo about sa online lending application, kasi ever since wala talagang may dudulot na mabuti yan sa, sa ating isipan, di ba? So sa lahat po ng mga until na natatakot na baka maipost sa social media, uh, I guarantee po talaga, uh, what, when it comes sa mga ganyan-ganyang mga strategy, ma-post man po kayo, hindi po talaga nagtatagal yan. Okay? Hinahide po yan ni Meta. Then other than that, um, wa-, bakit kayo natat-, matatakot, no? Mas paniniwalaan pa kayo ng mga friends nyo sa Facebook if nag-explain kayo ng maayos, di ba? Wala po da-, wala po dapat tayong ikatakot, okay? Ang dapat po matakot dito is yung mga online lending, lending application. Okay, yung mga O L A yung dapat matakot kasi, uh, kasi alam naman natin, alam din nila sa kanilang sarili na meron tayong mga sapat na evidence na hinaharas tayo. Like posting yung mga picture natin na nag, nagla-, nakalagay reward, wanted. So in that way, oh, bakit ba nila, think this mga ka-lifestyle, bakit, bakit ba nila gagawin yun if, uh, if gusto nila tayong sampahan ng kaso sa N B I? So in that point, naisip ko, and marami din nakaisip nito, na Never po talaga silang makikipag-communicate sa mga N B I. Dahil, bakit pa nila gagawin yung mag-post sa social media? Nakalagay, naka-indicate pa dun yung, uh, utang mo, and then, syempre yung company nila. So, uh, sign of harassment po talaga yan. So, posibleng ma-close yung company ng loan apps, then lahat, lahat ng mga tao doon, management, is pwedeng makulong. So, hi-, kung gusto, kung, kung gusto talaga nilang makasingil sa atin, bakit, bakit, and then kung gusto, kung gusto talaga nilang makasuhan tayo, bakit pa nila ipopost yung mga ganun klaseng mga picture, di ba? So, makes sense, no? So, actually, wala pa talaga eh. Wala pa talagang mga nakulong. Wala pa talagang nakulong. Pero meron ng mga nagpakamatay. Ha? Way back two thousand eighteen pababa, meron ng mga ganung mga scene. But, uh, um, other than that, lahat po ng mga, lahat po ng mga, I think two thousand nineteen, two thousand twenty, naging marunong na. So, medyo, medyo ano na, nag-evolve na yung, yung lawak ng, uh, thinking sa mga online lending application na hindi dapat sayangin yung life o yung buhay sa isang apps na hindi naman dapat karapat-dapat pagtuunan ng pansin. So, yun, no? Na, medyo napapalayo na tayo sa, sa topic natin, ano? By the way, once again, Happy New Year sa ating lahat. So, let's move on na po. Kalimutan na po natin. Kalimutan na po natin yung bad, yung past ex-, experience natin sa, sa mga loan apps, no? Let go na po natin yun. Yun yung pinakagusto kong, uh, parating sa inyo. Kalimutan nyo na, iwan nyo na sa two thousand twenty-three, di ba? Ah, uh, ano pa ba? Uh, walang mangyayari masama sa inyo. Hanggang dun lang, hanggang dyan lang yung mga pinagagawa ng mga online lending application. Diba? So, once again, um, sa lahat po ng mga may problema sa online lending application na akala nila talaga is wala nang solusyon sa kanilang problema, nagkakamali po kayo. Okay? Even yung mga even yung mga mag, may magagandang trabaho is pinoproblema to dati, itong O L A. But now, nakapanood ng videos natin, not only my videos, not only my channel, marami pa dyan mga O L A Defender, napanood nila. So, nabuhayan sila ng loob, di ba?
So once again, um, let go nyo na yung problema nyo sa mga online lending application. Let's move on. Okay? Let's move on. Then, um, two thousand twenty-four na. Hello, two thousand twenty-four. So, iwan natin. Iwan natin. So, yun lang mga ka-lifestyle. No? I hope, um, naintindihan nyo yung point, point of view natin na gusto kong i-share sa inyo to, today, no? And sana kahit papaano naintindihan nyo rin yung mga naging content natin ngayong araw. So, this is the this is, uh, my first vlog, my first content in the year of two thousand twenty-four. I hope, uh, i-share nyo itong video na to sa mga sa mga biktima ng online lending application para lumawak, lumawak pa yung isipan nila pagdating sa mga online lending application. So, gawin nyo lang yung nararapat na alam nyong, um, tama. Then, yun. Let go. Deadmatology is the key. Okay? Kalimutan nyo na yung online lending application nyo. Huy! Okay? So, yun lang mga ka-lifestyle, no? So, shout out sa shout out sa mga solid subscribers natin na always nagtatanong, always nagko-comment sa mga videos natin every time may, may new upload tayo. Shout out po sa inyo. Uh, you're doing great mga ka-lifestyle. So, let it go na ha, let it go. Deadmatology is the key. So, yun lang mga ka-lifestyle. Peace. Happy New Year.